Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata walong daan at tatlumpu't isa hanggang walong daan at tatlumpu't lima. Kabanata walong daan at tatlumpu't isa. Sa hapunan, halos hindi ginagalaw ni Claire ang kanyang mga chopstick. Paulit-ulit niyang kinuha ang kanyang mobile phone para tawagan si Elaine, at nagpadala ng mga video sa WeChat, ngunit ang lahat ay tila isang batong lumubog sa karagatan ng walang anumang puna. Nakatingin na kontento si Jacob at naramdaman niyang mas mabuting tumakas si Elaine na parang Horia. Sa kasong yon, ang kanyang buhay ay tunay na mapapalaya. Sabik na sabi ni Claire tungkol sa pagpunta sa istasyon ng pulis. Sinabi ni Jacob sa gilid, Claire, matanda na ang nanay mo. Baka may gagawin siya. Anong pakialam mo tungkol sa kanya? Paano kung single-minded siya? Kung gusto niyang umalis sa bahay na ito, hindi mo maaaring hayaang mahuli siya ng mga pulis, tama ba? Seryosong sabi ni Claire. Inaasahan ni nanay ang Thompson Villa sa loob ng mahabang panahon, at ngayon na sa wakas ay lumipat na siya. Gusto niyang umalis muli sa tahanan na ito. At hinding-hindi siya aalis this time dahil sa ugali niya. Dad, nakasama mo si Mom ng matagal, hindi mo pa ba siya kilala? Biglang napaisip si Jacob. Nagising siya sa sinabi ng anak na babae. Sino si Elaine? Siya ay isang tao na ang vanity ay napakalakas na maaari pang sumabog. At isa din siyang taong nangangarap na magsaya. Nang umalis siya sa bahay, imposible para sa kanya na umalis ng bahay, sa araw kung kailan lumipat ang pamilya sa Thompson. Hindi ito ang kanyang estilo. Sa pag-iisip nito, hindi niya maiwasang sumimangot, iniisip sa sarili, baka si Elaine ay nagulat talaga. Sa katunayan, bagaman hindi gusto ni Jacob si Elaine, sila ay namuhay ng magkasama sa loob ng maraming taon pagkatapos ng lahat. Kung may biglang nangyari sa taong ito, medyo walang laman ang puso niya. Kung siya ay talagang nanatili sa bahay at umiinom ng tsaa, palagi siyang nakakaramdam ng kaunting hindi nararapat. Kaya't bumuntong hininga siya at sinabi, kumain ka muna at sasama ako sa iyo pagkatapos kumain. Nang makitang gumaan ang ugali ng kanyang ama, medyo naging komportable si Claire at nagmamadaling sinabi, Dad, bakit hindi tayo maghintay? Maghiwalay tayo, tatawag ako ng pulis at maghanap ka sa lugar na madalas na pinupuntahan ni nanay. Sinabi ni Jacob, sige, hahanapin ko. Sinabi ni Charlie, honey, hayaan mo akong pumunta sa pulis kasama mo. Nagmamadaling sinabi ni Claire, ito ay simple, sapat na ang isang tao, dapat sumama ka kay Dad sa paghahanap. Sige, tumango si Charlie, ngunit medyo nag-aalala siya kay Claire. Kaya sinabi niya kay Elsa, Elsa, maaari mong samahan si Claire. Nagmamadaling sinabi ni Elsa, walang problema, sasamahan ko si Claire. Pagkatapos nilang kumain, umalis na silang apat para hanapin si Elaine. Hinatid ni Claire si Elsa sa istasyon ng pulis, at inihatid naman ni Charlie si Jacob sa Mahjong Hall. Gayunpaman, bago sumakay sa kotse, nagpadala si Charlie kay Isaac ng isang espesyal na mensahe sa WeChat. Pupunta ang asawa ko sa estasyon ng pulis. Dapat mong kumustahin ang istasyon ng pulisya. Huwag ibunyag ang anumang balita tungkol sa aking biyenan. Mabilis na sumagot si Isaac. Young Master, don't worry, tinawagan ko na sila. Ang young lady ay hindi makakahanap ng anumang impormasyon tungkol sa kanya. Magandang balita, nakahinga ng maluwag si Charlie. Sa pagmamaneho ng sasakyan, si Jacob ay nagmaneho palabas. Paglabas nila ng bahay, tinanong ni Charlie si Jacob. Dad, saan natin siya makikita? Napabuntong hininga si Jacob. Hindi ko alam kung saan siya naglalaro ng mahjong. Magmaneho lang at tingnan kung may mahjong hall. Kung may makita ka, pumasok ka at magtanong. Lihim na napangiti si Charlie sa kanyang puso. Tila may inaasikaso rin si Jacob at kumilos para ipakita kay Claire. Naghanap sila ng ilang mahjong hall, ngunit hindi nila nakita ang anino ni Elaine. Si Jacob ay hindi nagmamadali. Anyway, ang pangunahing ideya niya ay lumabas at kumilos. Gagawin niya na mas magaan ang pakiramdam. Kung tungkol sa tiyak na kaginhawahan at sa kinaroroonan ni Elaine, wala rin siyang pakialam. Kabanata walong daan at tatlumpu't dalawa. Matapos maghanap ng ilang sandali at walang nahanap, sinabi ni Jacob, Charlie, dapat na ba tayong umuwi, o maghanap pa ng ibang lugar? Palagi akong kinakabahan noong una para sa hapunan, na hindi ako nabusog. Ngumiti si Charlie at sinabing, Okay, Dad, may alam akong barbecue stall sa tabi ng kalsada, na masarap at napakahusay.
Tinapik-tapik ni Jacob ang hita. Tara na, subukan natin ang inihaw na baywang. Oo nga pala, uminom tayo ng dalawang bote ng beer. Nagmamadaling sabi ni Charlie, nagda-drive ako Dad, hindi ako pwedeng uminom. Ikinaway ni Jacob ang kanyang kamay. Tatawag na lang tayo ng driver. Hindi madali para sa ama at gusto kong uminom ka. Ang iyong ina ay karaniwang walang pakialam, nakikipag-chat sa aking mga tainga buong araw at naiinis ako. Ngayon ay nagkataon na wala siya, hindi ba dapat ang iyong ama at ikaw ay uminom? Nagkibit balikat si Charlie at nakangiting sinabi. Dahil sinabi ni Dad, sasamahan kitang uminom. Pagkatapos magsalita, pinaandar niya ang sasakyan sa gilid ng barbecue stall. Umorder ang dalawa ng maraming skewer at ilang bote ng beer, at masayang umupo sa gilid ng kalsada. Nawawala si Elaine at natural na tuwang-tuwa si Charlie bilang master at pasimuno sa likod ng mga eksena. At dahil sa sobrang tagal na pinahirapan si Jacob ni Elaine, bigla siyang nakaramdam ng pagka-relax at natural na natutuwa siya. Pagkaupo na pagkaupo nilang dalawa at kakain na sana, biglang tumawag si Claire kay Charlie. Nagmamadali siyang kumindat kay Jacob, pagkatapos ay inilagay ang telepono at nag-aalalang nagtanong. Claire, pumunta ka na ba sa istasyon ng pulis? Sinabi ni Claire sa isang bigong boses. Nakausap ko na ang mga pulis, pero ang sabi ng pulis, si nanay ay nasa hustong gulang na at wala pang twenty-four oras na siya ay nawala. Walang paraan para magpadala ng pulis para tumulong sa paghahanap. Ang nawawalang tao ay iniulat sa system, at kung may makakita sa kanya, aabisuhan ako nito. Sabi ni Charlie, mabuti naman. Kung tutuusin, tama ang sinabi ng pulis. Paano sila magpapadala ng malaking bilang ng pulis para maghanap? Ang pulisya ay may higit at mas mahalagang bagay na naghihintay para sa kanila. Sabi ni Claire, hindi maganda ang pakiramdam ko. Palagi kong nararamdaman na medyo kakaiba ang mga bagay. Natatakot talaga ako na may nangyari kay nanay. Ang ugali niya, kung sakasakaling may alitan siya sa mga tao sa labas, madali siyang magdurusa ng malaking kawalan. Sabi ni Charlie, ang hyper niya talaga. Alam talaga ni Claire ang ugali ni Elaine. Sa pag-iisip nito, hindi niya maiwasang mapabuntong hininga sa loob. Simula nang ikasal siya kay Claire at pumasok sa pamilya ng pamilya Wilson, gumaling siya sa nakalipas na tatlong taon. Si Claire ay isang napakabihirang magandang babae. Hindi lang kung gaano siya kaganda at kaakit-akit sa panlabas, higit sa lahat, ang kabaitan ng kanyang kalikasan ay talagang kamangha-mangha. Lalo na sa ganitong uri ng kapaligiran ng pamilya, ang buong pamilya Wilson, mula kay Elaine hanggang kay Lady Wilson.
Sa pamilya ni Noah, ay walang magandang katangian. Si Jacob ay halos hindi magaling, ngunit siya rin ay duwag at mahiyain. Sa ganoong pamilya, si Claire ay nagkaroon ng mga katangiang tulad ng ginto, na palaging pinahahalagahan ni Charlie. Nagsimula na rin siyang mag-isip tungkol kay Elaine. Kung si Elaine ay iingatan habang buhay, kung gayon walang duda na hindi magagawa ni Claire na pakawalan. Sa madaling salita, alang-alang sa kanyang asawa, maya-maya, kailangan niyang ilabas ang kanyang brain-dead na biyenan. Hindi imposibleng palabasin siya, ngunit ang susi ay hayaan muna siyang magdusa ng sapat. Bukod dito, mayroon pa rin siyang mga nakatagong panganib na hindi pa naresolba. Halimbawa, kapag lumabas si Elaine, siguradong tatanungin siya nito sa unang pagkakataon. Magtatanong sa kanya kung bakit mayroon siyang ganoong bank card. Tiyak na ituturing niya itong miyembro ng isang scam gang. Sa kasong ito, tiyak na sasabihin niya kay Claire ang tungkol dito. Kaya, sa anumang kaso, kailangan niyang mag-isip ng isang magandang paraan upang maging masunurin si Elaine sa kanya. Kabanata eight thirty-three. Isinasaalang-alang ni Charlie ang problema, naiinip na nagtanong si Claire. Kamusta kayo ni Dad? May clues na ba? Tumingin si Charlie sa tumpok ng mga skewer at beer sa harap niya, at sinabing kontra sa kanyang kalooban. Kami ay naghahanap pa rin sa mga mahjong hall, at wala kaming mga pahiwatig sa oras na ito. Bumuntong hininga si Claire at sinabing, kung gayon, patuloy mo siyang hahanapin. Hahanapin namin siya ni Elsa, ipagpatuloy mo rin ang paghahanap sa kanya. Okay, nagmamadaling sinabi ni Charlie, huwag kang mag-alala, magsisikap kaming maghanap ni Dad. Sige, sinabi ni Claire, pagkatapos ay ibaba ko ang tawag at tumawag ka kung may anumang bagay sa oras. Walang problema, ibinaba ni Charlie ang telepono, at si Jacob ay nagtatampo na. Uminom siya ng isang baso ng beer. Nagsalin ng isa pang baso para kay Charlie, at sinabing habang kumakain. Magandang manugang, walang mang-iistorbo sa atin ngayon. Uminom tayo ng mabuti, halika, uminom na muna tayo. Natatawa si Charlie sa kanyang puso. Si Elaine ay nawala at ang matandang guro ay nakahinga ng maluwag. Tumango siya at sinabing, dapat bawasan ang pag-inom mo. Ang sobrang pag-inom ay hindi mabuti para sa iyong kalusugan. Tumawa si Jacob at sinabi, nare-refresh ang mga tao sa masasayang kaganapan. Ang iyong ina ay pinasok ang organisasyong M L M. Kung pumasok siya at magdusa, medyo, hindi siya maaaring mamatay.
Magiging stuck siya ng tatlo o limang taon. Oo, mag-celebrate tayo ng ilang taon. Tumango si Charlie at bumuntong hininga. Sa tingin ko ay mabuti rin ito, ngunit natatakot ako na hindi niya ito tanggapin. Napabuntong hininga si Jacob, tama. Sa una, ang batang ito ay anak, masyadong anak, ang susi ay anak na kabanalan. Ang iyong ina ay ang uri ng tao na hindi karapat-dapat sa gayong anak na kabanalan. Wala kang relasyon ng dugo sa kanya, sabihin mo, kung ganito ang nanay mo, filial pa ba siya? Medyo nahiya at nalungkot si Charlie at sinabing, kung ang nanay ko ay buhay pa, kahit na ang kanyang ugali ay mas masahol pa kaysa biyenan, ako ay magiging isang daang papayag. Totoo yan, nahihiyang sinabi ni Jacob. I'm sorry Dad, you shouldn't mention this, ito ay bagay bilang isang pagkakatulad. Kita mo, ang lola ni Claire, at ang ugali ng ina ay karaniwang pareho. To be honest, dalawa silang shrew, isa ay matanda at ang isa ay mas bata. Pagkasabi noon, uminom si Jacob ng isang baso ng alak at seryosong nagsabi. Kaya nakikita mo, na ako nga ay hindi filial. Ang aking ina ay hindi maaaring gumawa ng mga bagay. Hindi ko siya hahayaang tumira sa aking bahay kapag siya ay nasa kalye. Bakit? Hindi mo masasabi yon dahil nanay mo yon, pinrotektahan mo siya noong pinatay ka niya. Tumango si Charlie, tama ka Dad. Napabuntong hininga si Jacob at sinabing, sa totoo lang, mas maganda ang buhay mo kaysa akin. Kung magpakasal ka sa isang mabuting anak tulad ni Claire, kahit hindi ka nagtagumpay, hindi ka niya hihiwalayan. Kung ikaw ay tulad ko, nagpakasal sa isang beach, at ang iyong mga araw ay kakilakilabot. Nang makita ang mapanglo na tingin ni Jacob, hindi maiwasan ni Charlie na makaramdam ng kaunting simpatiya. Ito ang buhay ng Old Master ay talagang hindi madali. Nagkaroon siya ng matamis na unang pag-ibig, at nagkaroon siya ng magandang relasyon sa kanyang unang kasintahan, ngunit ibinigay ito sa kanya ni Elaine. Gaano kalungkot ito para sa kanya? Sa pagkakataong ito, sadyang nagtanong si Charlie, Dad, sabihin mo sa akin ang kwento ng iyong unang kasintahan. Noong nag-reunion ang mga kaklase mo, nakinig ako sa ilang tiyuhin na nag-uusap, at parang medyo maalamat. Ano ang alamat? Nagdalamhati si Jacob at sinabing, ako at si Mei Ching ay magpapakasal na sana bago ang graduation. Mahirap mangibang bansa noon, pero may gustong gawin ang pamilya niya.
Maaari nila kaming ipadala sa Estados Unidos para sa karagdagang pag-aaral. Binalak kong magkaroon ng masayang kaganapan pagkatapos ng graduation, at pagkatapos ay pumunta sa Estados Unidos para sa graduate studies. Speaking of this, galit na sinabi ni Jacob. Sino ang mag-aakala na pagkatapos ng graduation, ang lahat ay nagpa-party? Nalasing ako at paggising ko, kami ng iyong biyenan ay nagkaroon na ng pangyayari. Tinakpan ni Jacob ang mukha niya at sinabi, si Elaine ay napakaskiming ng babaeng ito. Sinabi niya kay Mei Ching ang tungkol dito. Galit na galit siya kay Mei Ching. Katulad nito, ang bitch ay mahilig maingay. Direktang sumulat sa akin si Mei Ching ng liham ng paghihiwalay, pagkatapos ay nag-impake at nagpunta sa Estados Unidos ng mag-isa. Hindi ko na siya nakita simula noon. Nagtataka na tanong ni Charlie, hindi mo ba ipinaliwanag sa kanya noon? Kabanata walong daan at tatlumpu't apat. Paano ipaliwanag? Sinabi ni Jacob, paano mo ipaliwanag? Talagang nagkaroon kami ni Elaine ng kasiyahan. May kalinisan ang Mei Ching, malinis ang buhay, at malinis din ang emosyon. Alam din niya na nalasing ako dahil sa ginawa ni Elaine. Ngunit nadama niya na hindi niya kayang tanggapin ang nangyari, kaya nakipaghiwalay siya sa akin ng walang pag-aalinlangan at pumunta sa Estados Unidos. Sinadya siyang tinanong ni Charlie, kung gayon iniisip mo pa rin ba siya sa iyong puso? Binuksan din ni Jacob ang chatterbox, at emosyonal na sinabi, bakit hindi, siya ang unang babae sa buhay ko, at ang nag-iisang babaeng minahal ko. Kung hindi, hindi ko gagawing baguhin ang password ng telepono sa kanyang kaarawan. Tumango si Charlie nang may pag-unawa, at pagkatapos ay nagtanong. Kung gayon ay nagtanong ka ba tungkol sa kanya sa kasalukuyang sitwasyon? Nag-inquire ako, sinabi ni Jacob, pero wala akong matuklasan. Sa nakalipas na ilang taon, nabalitaan ko na lamang na siya ay nagpakasal sa isang Amerikano at nanganak ng isang lalaki. Sinasabing ang mga kondisyon ng pamilya ay napakabuti, ngunit wala nang masyadong detalye. Alam ng mga tao, pagkatapos ng lahat, ang mga dati naming kaklase ay hindi gaanong nakikipag-ugnayan sa kanya, at agad kaming naghiwalay. Bahagyang tumango si Charlie at inisip sa sarili, kung alam ni Mei Ching na naging ganito ngayon si Jacob, I guess she wouldn't feel the same way back then. Nakita ni Jacob na hindi palasing si Charlie sa oras na ito, at sinabing may kaunting kawalang kasiyahan. Good son-in-law, bakit hindi ka umiinom ng dalawang baso? Hayaan mo lang akong uminom mag-isa. Ngumiti si Charlie at kinuha ang alak at sinabing, halika, halika, uminom ka.
Kakatapos lang magsalita, biglang tumunog ang cellphone ni Jacob. Ang telepono ay nagpakita ng isang hindi pamilyar na numero, at hindi niya maiwasang sumimangot. Ayan, sino ang tumatawag sa akin? Pagkatapos magsalita, hindi niya namamalayan na pinindot ang answer button. Ang malumanay na boses ng isang babae ay nanggaling sa kabilang dulo ng telepono, at nagtanong siya pansamantala. Paumanhin, si Jacob ba ito? Natigilan si Jacob at kinakabahang nagtanong, ikaw. Ikaw ay, bahagyang ngumiti ang kabilang partido at nakangiting sinabi. Ako si Mei Ching. Tinamaan ng kidlat si Jacob. Natigilan siya sandali, at pagkatapos ay tuwang-tuwang nagtanong. Mei Ching, ikaw ba talaga ito? Ako ito. Ngumiti ang kabilang partido at sinabing, matanda na ba ang boses ko, kaya hindi mo marinig ng maayos? Pero narinig ko, hindi naman gaanong nagbago ang boses mo. Sabi ni Jacob sa gulat. Ako, ikaw, hindi tayo nag-uusap sa loob ng maraming taon, bakit bigla kang tumawag? Pinag-usapan ka lang namin ng aking manugang. Talaga, ang kabilang partido ay hindi napigil ang magtanong. Bakit mo kinakausap ang iyong manugang tungkol sa akin? Hindi kaya sinabi mo sa kanya ang mga lumang kalendaryo? Hindi. Si Jacob ay halatang ganap na nag-ulo at nagmamadaling sinabi. Hindi, umiinom ako kasama ang aking manugang. Medyo na-overwhelm ako, at naging emosyonal ako. Pagkatapos noon, nagtanong si Jacob, Mei Ching, bakit mo naisipan na tawagan ako? Bahagyang ngumiti si Mei Ching, babalik kami ng anak ko sa China para manirahan, kaya nakipag-ugnayan ako sa iyo at sa iba pang matatandang kaklase. Pagbalik ko sa Ores Hill, gusto kitang e-treat ng hapunan. Pagkatapos ng lahat, hindi ako nakita ng lahat. Kabanata walong daan at tatlumpu't lima. Hindi pinangarap ni Jacob na makakatanggap siya ng isa pang tawag mula kay Mei Ching sa kanyang buhay. Ang mas hindi inaasahan ay babalik na si Mei Ching sa bansa. Direkta siyang nagpunta sa Estados Unidos pagkatapos ng graduation sa unibersidad. Pagkatapos, siya ay nanatili doon. Simula noon, wala nang nakakita sa kanya. Ito ay higit sa dalawampung taon. Gayunpaman, kahit na hindi siya nagkita muli pagkatapos ng higit sa dalawampung taon, ang puso ni Jacob ay nananatili pa rin na hinalo sa boses niya. Kaya nagmamadali siyang nagtanong, Mei Ching, ikaw ay babalik na talaga? Kailan ka babalik? Ngumiti si Mei Ching at sinabi, sasakay ako kaagad sa eroplano, at darating ako sa Ores Hill, bandang alas onse bukas.
Kung walang mangyari, mag-dinner tayo together with our classmates kinabukasan. Tuwang-tuwa si Jacob. Sinabi niya ng may pananabik at hindi mabata na pananabik. Okay, nasa Ores Hill ka bukas. Tapos, saan ka maninirahan? Sinabi ni Mei Ching, nag-book ang anak ko ng hotel sa Shangri-La. Sa mga susunod na araw, maaari kaming manirahan sa Shangri-La sa loob ng ilang panahon. Pagkatapos ay tingnan kung may angkop na bahay sa loob ng Ores Hill. Kung meron, bibili ako ng isa. Pansamantalang nagtanong si Jacob, kung gayon, babalik din ang iyong asawa kasama mo. Hindi, sinabi ni Mei Ching sa isang bigong boses. Namatay ang aking asawa, kaya nagpasya akong bumalik sa bansa kasama ng aking anak at hindi na mananatili sa Estados Unidos. Biglang namulaklak ang puso ni Jacob. Kaya dali-dali siyang nagsalita, kung gayon, gusto mo bang sabay tayong kumain pagkarating mo? Susunduin kita. Saglit na nag-alinlangan si Mei Ching at sinabing, oh, kung malaman ni Elaine, hindi kanya hahayaang kumain na kasama ako. Nang marinig ito ni Jacob, halos siya natawa. Siya ay nawawala ngayon. Nawala lang siya, at babalik na si Mei Ching, hindi ba ito ang pagbukas ng Diyos sa kanyang mga mata? Tuwang-tuwa na tumayo si Jacob, mula sa upuan ng barbecue booth, at naglakad pabalik-balik. Don't worry about Elaine, broken relationship din kami ni Elaine ngayon, kami ay naghiwalay, at wala siyang pakialam sa negosyo ko. Nagtatakang tanong ni Mei Ching, bakit kayo naghiwalay? Napabuntong hininga si Jacob. Mahabang kwento ito. Pagkatapos magsalita, nagmamadali siyang nagsabi, Mei Ching, susunduin kita sa airport bukas ng tanghali. Di ba sa Shangri-La ka nakatira? Sa Shangri-La na rin tayo kumain. Nag-isip sandali si Mei Ching at sinabing, may anak ako nakasama, hindi ba nakakahiya? Hindi mahalaga, nagmamadaling sinabi ni Jacob. Maaari kong isama ang aking manugang. Dapat ang aking manugang ay kasing edad ng iyong anak. Hayaang mag-usap ang mga kabataan. Pag-usapan natin ang tungkol sa atin. Nakangiting sabi ni Mei Ching, kung gayon, magkita tayo bukas sa airport. Hindi kita nakita sa mahigit dalawampung taon. Huwag kalimutang magsulat ng isang signboard, kung hindi, natatakot ako na hindi tayo magkikita. Tuwang-tuwang sinabi ni Jacob. Okay, okay, magsusulat ako ng signboard bukas. Sinabi ni Mei Ching, Jacob, pagkatapos ay hindi na kita kakausapin, sasakay na ako sa eroplano, lilipad ng mahigit labindalawang oras, at darating sa Ores Hill ng alas diyes ng umaga bukas. Mabuti, nakangiting sabi ni Jacob, magkita-kita tayo sa airport bukas.
Pagkatapos ibaba ang telepono, nagtatalon-talon si Jacob sa tuwa, parang kinse o labing-anim na taong gulang na batang lalaki. Natatawa si Charlie ng ilang sandali, at hindi maiwasang magtanong, "Dad, darating ba ang iyong unang pag-ibig sa bansa?"